Hello po, kumusta po kayo? Master Galen na naman po. Andito na naman po ako upang magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa video ito ay tungkol po doon sa pangyayari or kaso ni Mercy Sunot na isang bokalista ng bandang Aegis. So, binahagi po doon ng kanyang kabanda na siya nga daw po ay pumanaw na sa sakit na breast cancer at lung cancer. Hindi naman po natin tukoy talaga kung anong tunay na pangyayari. Ngunit doon po sa mga post at video na lumabas na siya nga daw po ay nagkaroon ng breast cancer at lung cancer at nagkaroon ng surgery or ng operasyon. At yun nga po, ang sumunod na pangyayari noon ay naibalita na lamang na siya nga daw po ay pumanaw na. So yan po ang pag-uusapan natin ngayon, no? Hindi lang po para doon sa specifically kay Mercy Sunot ng bandang Aegis, no, na bokalista, kundi pangkalahatan na po, no? Dahil hindi naman po natin tukoy talaga, no, yung kung ano tunay na nangyari. At bagamat matukoy man natin, yan ay mananatiling confidential pa rin, no? So ating pag-uusapan ito para lang po sa dagdag kaalaman, no? For this is for educational purposes. Kaya kung bago ka pa lang po dito sa channel ko, click mo na po yung subscribe button at notification bell para updated ka po sa mga video kong gagawin. Kaya po, panoorin niyo po. Yun na nga po, no? Pumanaw na daw po si Mercy Sunot na isang napakagaling na bokalista ng bandang Aegis. At ating pag-usapan ngayon, itong tungkol sa kaso ng breast cancer at lung cancer at yung pagkakaroon ng tubig sa baga at kung bakit ba nauwi sa pagkasawi yung mga ganitong kaso, no? Hindi lang po yung tungkol dun kay, hindi lang po ito para tungkol dun sa kaso ni Mercy Sunot, kundi sa mga iba pang pasyente na may ganitong kondisyon na maaaring mauwi talaga sa ganong pangyayari, no? Kumbaga may possibility. So, pag-usapan po natin itong cancer, no? Itong breast cancer po at lung cancer ay magkaibang kondisyon po to, magkaibang kaso po to. Ngunit maililink mo po yan sa isa't isa, no? Dahil napakaraming pamamaraan kung saan po nagkakaroon ng damay-damay itong dalawang organ na ito, no? Na kumbaga kung may breast cancer ka, ay maaari ka rin magkaroon ng lung cancer. So may mga nagtatanong na ano po daw ba yon? Merong ang pasyente ay merong breast cancer tapos meron din lung cancer. So maaaring ganun, no? Both, no? At maaaring Pangunahing cancer talaga nila yon. Ngunit sa kaso ng breast cancer talaga o ng ganitong uri ng pagkakaroon ng cancers, gaya ng nangyari kay Miss Mercy Sunot, dito po ay mas common sa ganitong kaso ay magkaroon ka ng breast cancer at mag-metastasize papunta po doon sa lungs po, no? Mapunta po doon sa may baga. Ang tawag po doon ay metastatic breast cancer. Kumbaga, nag-metastasize na yung cancer niya papunta po doon sa lungs, no? Yung kumbaga galing doon sa may suso, no? Ngunit kung makikita mo po, yung cancer cells po na nandoon sa may lungs po niya ay breast pa rin, no? Breast cancer cells pa rin. Hindi siya yung lung cancer cells, no? Napunta lang po talaga siya doon. So isa yan sa mga pangunahing dahilan kung bakit magkaugnay itong dalawang ito na yung breast saka yung lungs po natin. At tapos po, isa pa pong dahilan dito ay yung pagkakaroon ng genetic mutation, nung yung tinatawag namin na BRCA1 and 2, no? So associated po to sa mga may ovarian cancer at breast cancer. Ngunit mataas din ang risk pag may mutation ka sa ganito na magkaroon ka ng lung cancers, no? So isang dahilan ay genetic mutation. Nagkakaroon ng mga pagbabago, ng alteration doon po sa ating genes, no? Nauuwi sa pagkakaroon ng breast cancer or lung cancer. So ulitin ko, etong mutation na to, no, specifically yung tinatawag naming BRCA1 and 2 ay commonly sa ovarian and breast cancer. Ngunit kung halimbawa yung pasyente ay smoker, no? So mas mataas ang tsansa na magkaroon din ng lung cancer bukod sa ovarian and breast cancer. Tapos isa pang dahilan dito na kung bakit maaaring magkaugnay silang dalawa, no? Itong risk factor na halimbawa kung smoker ka, no? So kung smoker ka, mas malamang na mataas ang tsansa mo na kung may breast cancer ka, di ba may breast cancer ka, tapos malakas ka pang magsigarilyo, so mas malakas ang tsansa na mauwi sa pagkakaroon ng lung cancer din. Tapos itong pagkakaroon ng breast cancer ay mataas din ang tsansa dun sa mga matagal nang, no, gumagamit, no, na napakahaba, prolonged use of hormonal replacement therapy. So kaya dapat kayo regular kayong nagpapa-konsulta sa doktor o nagpapa-check up para yung pagte-take nyo ng mga hormonal replacement ay nare-regulate ng mga doktor ninyo. Hindi yung bara-bara po kayo na walang humpay na porke nireseta sa inyo na you will use it for the long, very long, very, very long time. So, wag ganun. No, dapat may regular na check-up pa rin sa doktor, no? Para alam niya na kung yung nasa limitasyon ka na, no, na maaaring yung paggamit mo ng isang hormonal replacement drug ay makaka-apekto na or makakasira na sa kalusugan mo. Tapos dito, no, maraming nalilito na ano daw po ba, no? Ano ba daw po ba mauna? Yung pagkakaroon ng breast cancer bago yung lung cancer? O sabay? O lung cancer muna bago breast cancer? So ulitin ko, gaya nga nasabi ko kanina, ang pinaka-common, no? Talagang usually ito ang nangyayari, breast cancer muna, tapos mauuwi sa pagkakaroon ng lung cancer. So ang tawag doon, metastatic breast cancers, no? Yung selula po na matatagpuan doon sa ating lungs ay still breast cancer cells, hindi pa rin lung cancer cells, no? Tumawid lang, no? Pumunta lang doon. So halimbawa, kung makikita naman natin doon sa may lungs niya ay lung cancer cells. So ang tawag dito ay lung second primary cancer. So siya talagang sa kanya yun mismo, no? So kung nasa breast, primary breast cancer. Kung nasa lungs, second primary breast lung cancers, no? Kasi pangalawa na siyang nangyari, no? Ngayon, kung halimbawa naman po na nauna yung pagkakaroon ng lung cancer, tapos sumunod yung breast cancer, pwede bang mangyari yon? So pwede. <laughs> Pero this is very rare, no? Uncommon po to. So kung mangyari man po yon, ay hindi talaga sila related, no? Kumbaga, they are not connected to each other. Kumbaga, nagkaroon ka talaga ng lung cancer, then kalaunan, ibang, ibang cancer din, nagkaroon ka rin ng breast cancer. At doon po sa kaso nga ni Miss Mercy Sunot, na nagkaroon daw siya ng tubig sa baga, no? So maaari talaga tayong magkaroon ng tubig sa baga pag tayo ay may breast cancer at lung cancer in advanced stage. So maaari tayong magkaroon dyan ng tinatawag na pulmonary edema, no? Sa pulmonary edema, ibig sabihin nun yung lungs po talaga natin, no? Yung lung tissue po natin, no? Doon sa mga alveoli namin na tinatawag, may mga tubig ka doon talaga sa baga, no? Meron din tinatawag dito na tubig sa baga, pero ang tawag namin ay pleural effusion. Ibig sabihin, nandun lang sa cover ng lungs yung tubig, no? Doon lang nag-accumulate yung tubig nila, no? So parang ganyan po, yan po, yung pleura po yan, no? Pag andyan yung tubig, ang tawag dyan, pleural effusion. Pero pag nandyan po yung tubig na nasa loob na ng baga, no? Yung lung tissue mismo, so kung nandyan sa may tinatawag na pinaka-visceral part, ang tawag po namin dyan ay pulmonary edema. Ngayon po, isa pang Nangyayari dyan ay tinatawag namin na malignant pleural effusion. Ibig sabihin na yung tubig dyan sa may pleural space mo, no, na yung coverings ng baga po natin ay na ang dahilan po niyan ay yung mga cancer cells, no? In-invade niya na, no? Parang sinira niya na yung pleural cavity po natin. So yan po ang mga maaaring dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng tubig sa ating baga pag tayo ay may advanced stage ng breast cancer at lung cancer. Kasi pag punong-puno na ng tubig yung baga natin, no, doon sa may ano natin, pleural space, eh mako-compress po yung lungs natin, no? So kung mako-compress po 'yun, magiging hindi na effective yung oxygenation po natin doon, no? Hindi na magkakaroon tayo ng magandang gas exchange, no? Yung pagpapalit ng carbon dioxide at oxygen doon sa ating lungs. Kasi nga nako-compress na eh. Tapos hindi siya makapag-expand. Pero nyo, paano siya mag-expand? Kasi kung punong-puno na siya ng tubig, no, magang-maga na siya. So, paano siya mag-expand? Eh, nako-compress na nga siya. So, talagang magiging, pag ganun po ang nangyari, mag-fail na po yung respiratory system natin. Magkakaroon tayo ng respiratory failure. Minsan naman, after surgery, nagkakaroon ng mga hindi maiwasang komplikasyon, kagaya ng pagkakaroon ng tinatawag na pulmonary embolism. So, nagkakaroon ng pagbabara doon po sa tinatawag namin na pulmonary artery, no? Daluyan po yun ng dugo doon po sa ating baga. So, pag nagbara po yun, so maaaring magdulot yun ng respiratory failure pa rin. So, yung tinatawag namin na sudden respiratory distress, no? At ito po ay napakadelikado na maaaring mauwi po talaga din sa pagkasawi. Tapos, isa pa sa mga komplikasyon after surgery, yung pagkakaroon ng tinatawag namin na pneumothorax, no? Na parang nagkakaroon ng hangin doon sa may baga, no? Dahil halimbawa, meron din lung tissue doon na tinamaan ng operasyon. Tapos, maaari din magkaroon dito ng komplikasyon na hemorrhage, no? Tapos, siyempre, infections. So, yan ang mga komplikasyon na maaaring kaharapin ng mga tao na ganyang kaso na nag-undergo ng surgery. Tapos, halimbawa, yung pasyente, eh, talagang yung bukol niya doon sa lungs niya, no? Yung mga bukol-bukol niya doon, yung mga cancer cell, yung mga tumor, no? Eh, talagang in-invade na rin yung coverings ng puso po natin, no? Yung pericardium na tinatawag namin. So, nagkakaroon din po tayo doon, no? Hindi lang po sa baga nagkakaroon ng tubig, no? Maaaring sa puso din magkaroon ng tubig. Ang tawag po doon ay pericardial effusion, no? At maaari din tong magdulot ng tinatawag namin na cardiac tamponade, no? Ang ibig pong sabihin nun, nagkaroon ng pamumuong dugo doon po sa loob ng puso na pag ibinuga ng puso natin, no? Pag pinump ng puso natin, ay maaaring sumama sa sirkulasyon papunta doon sa daluyan ng mga dinadaluyan ng dugo natin. Example natin dyan, yung coronary artery.
At kung may ganito kang kaso na pericardial effusion o yung tubig sa may puso po natin, no, doon sa coverings ng puso natin, at nagkaroon ka ng cardiac tamponade, tapos inoperahan ka, no? Yung ganitong mga senaryo ay maaaring makapagpalala pa ng kondisyon na maaaring magdulot ng myocardial infarction, no? Yung pagbabara ng isang daanan ng dugo doon sa ating puso, no? Yung coronary artery. So, yan po yung mga maaaring mangyari sa isang tao na merong napaka-advanced stage na ng breast cancer at lung cancer. So, kayo po na mga pasyente na dumaranas ng breast cancer, no, huwag po kayong mabahala, no. Alam ko po na grabe na naman po ang anxiety po ninyo, tumatakbo na naman po sa isipan ninyo na baka mangyari yun sa inyo, no. Alam nyo po, hindi naman po lahat ng tao ay nauuwi sa ganun, no? Hindi lahat na may breast cancer ay nauuwi sa ganun. So, siguraduhin nyo lang, huwag nyo pabayaan ang kondisyon ninyo. Regular pa rin kayong magpa-check up sa doktor. At lalo na yung mga hindi naman advanced stage, no? Basta tuloy-tuloy lang ang gamutan, huwag po kayong mabahala, no? At doon naman po sa mga walang breast cancer na pero may lahi, no? So, kumbaga, prone pa rin kayo, no? Lapitin pa rin kayo na magkaroon ng ganitong kaso, pero kung tataasan nyo pa yung risk factor ninyo, no? Syempre, lahi nyo na, tapos pabaya pa kayo sa health ninyo, no? So, unhealthy lifestyle kayo. Eh, di ba, mas magiging lapitin kayo nung pagkakaroon ng isang cancer na ganito. So, ito lang po ang maikling pagtatalakay po natin tungkol dun sa nangyari sa isang napakagaling na singer, na bokalista ng bandang Aegis, no? Inuulit ko po, ang videong ito ay hindi po patungkol lang talaga doon sa kanya, no? Ito po ay kumbaga bigay aral, no? Bigay dagdag kaalaman po sa lahat tungkol po sa mga ganitong kaso na yung pagkakaroon ng breast cancer na mauuwi sa lung cancer at kung paano ba magiging delikado na pag naging advanced stage talaga, no? So minsan kasi maganda rin yung alam natin yung kahihinatnan natin sa dulo, no, pag nagpabaya tayo. Siyempre kung alam natin kung anong nag-aantay sa atin sa dulo, siyempre mas makakaiwas tayo, no, kahit papano mapipigilan natin na umabot talaga tayo sa stage na ganun. So ako po uli si Master Galen. Paalala lang po, ang mga video po natin na nilalabas sa channel na ito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin ang kumonsulta sa inyong mga doktor upang sa gayon ay kayo ay mas masuri at mas malapatan ng tamang lunas. Hanggang dito na lang po. Kita-kita po ulit tayo sa next video. Paalam pansamantala.